Nagsalita na si W B A World Lightweight Champion Gervonta Tank Davis tungkol sa hindi niya pag-participate sa Riyadh Season ni kamahalang Turki Alalshikh. Ayon kay Gervonta Tank Davis, ang unang fight offer daw po na kanyang natanggap mula sa Riyadh Season ay ang paikipagtuos sana kay Devin the Dream Haney. Pero nang sinabi nga daw po ni kamahalang Turki Alalshikh na bata niya si Devin Haney, eh doon po naisip ni Gervonta Tank Davis na presyohan ng kanyang sarili ng mataas. Matatanda ang dalawang Ferrari kaagad ang hinihingi ni Tank Davis kay kamahalang Turki Alalshikh para sa negosasyon ng kanyang paikipaglaban. Batid daw kasi ni Tank Davis na dahil bata ni kamahalang Turki Alalshikh itong si Devin Haney, eh kakailanganin niyang i-knockout ito kapag dumayo siya sa Saudi Arabia. At kapag ito ay hindi nangyari, eh lulutuin daw po ang laban.
Devin was his guy. I'm like, if Devin your guy, y'all gotta pay me now. I gotta get the knockout. If not, y'all gonna give it to him.
Pero sa aking opinion po mga amigos, so far wala pa naman pong lutuan o malalang lutuan talaga na nangyayari sa Riyadh Season. May mga P B C fighter na rin na dumayo roon pero hindi naman po sila naluto tulad ni David Morrell. Si Rey Vargas, P B C fighter po yan mga amigos. Pero nung lumaban po siya sa Riyadh Season, nakalaban niya si Nick Bull, eh parang si Nick Bull pa po yung naluto. Sa aking opinion po, si kamahalang Turki Alalshikh, ikinakasalamang po niya yung mga laban na alam niyang the best versus the best. Sa iba pang balita, the ring number six pound for pound W B C World Super Flyweight Champion Jesse Bam Rodriguez nagbabala kolektahin ang apat na belt sa Super Flyweight Division. Unang hakbang unification fight kontra sa undefeated W B A Champion na si Fernando Puma Martinez. Ayon sa panayam sa trainer na si Robert Garcia, posibleng maging undercard ang labang ito sa isang big event sa Mayo. At ayon naman sa ulat ng The Ring Magazine, nasa negosasyon na nga daw po ngayon ang bakbakang Jesse Bam Rodriguez at Fernando Puma Martinez. Sa kabilang banda, humingi na po ng tawad si Keyshawn Davis sa kampo ni W B O World Lightweight Champion Denys Berinchyk matapos niyang akusahan ng pagiging racist dahil sa pagpapadala umano sa kanya ng isang package na naglalaman ng saging at watermelon. Pero lumalabas po ngayon na ang nagpadala pala ng saging at watermelon dito kay Keyshawn Davis ay walang iba kundi si W B O N Ring Magazine Super Lightweight Champion Teofimo Lopez. Kaya naman banta ngayon ni Keyshawn Davis ay kailanman ay hindi niya na ito papatulan si Teofimo Lopez. No, kapag lumaki ang kanyang pangalan, sumikat siya, eh hindi niya bibigyan ng big fights itong si Teofimo Lopez dahil sa pagiging racist nito.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.